Guys, so magandang gabi, no? So magre-reaction video tayo ngayon patungkol kay Tito Mars. Sa mga hindi nakikilala kay Tito Mars, siya lang naman yung kumain ng sardinas na diring-dire. Sa daming taong mga nainis sa kanya, ginawa siya ng mga nakakatawang. So panoorin natin mga tol. Alright, so dito natin simulan sa kakain siya ng saging, no?
Pag hindi ako nababastos sa pagkain. Pero
So panoorin natin mga tol, talaga na matatawa kayo dito. Grabe si Tito Mars, pati ba naman yung saging, diring-diri pa rin. Nag-alcohol muna.
okay. Oh. Umpisahan natin sa paglalagay ng kalamansi sa bagoong.
Sus. Nagmamasdan ni Kuya, no?
Ang sabi nila, pag ginawa daw ito, matatanggal daw yung lansa.
Nilagyan ng kalamansi.
Isda. So, dadalawain ko siya.
Sausawan. Galit na si Kuya. Ah, galit na. Ako, kumuha na ng ano. <laughs> Kumuha na ng pangampas.
Eh,
<laughs>
meron pa siyang mga isda-isda.
Ayan na, ayan na. <laughs>
Bakit niyo ginagawa?
Ayan na, ayan na. <laughs> Hinampas.
Maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng sardinas.
Pangalawa, sardinas na to mga tol. Ito yung nadidiri siya. So tara, panoorin natin.
1, 2, 3, go.
Anong nararamdaman ko pag kinain ko to? Baka Ayan. <laughs> Namumula yung mata. <laughs> Ang galing, ang galing pagkakain. <laughs> Galing. So ito yung pangatlo mga tol. Yung kakain niya ng sardinas.
Ate.
<laughs> Grabe si Tito Mars, diring-diri sa sardinas. Ang sarap kaya ng sardinas. <laughs> Sinapak. <laughs> Sinapak. Alright, ito pangatlo. <laughs> Kumikidlat yung mata ni Kuya. Tumagos sa pader. <laughs> Ito, pang-apat na edit. Saging ulit.
Bakit niyo ginagawa? Bakit niyo ginagawa?
<laughs> Napapraning to si, ano eh, Tito Mars.
Arte.
Babu. Pinokpok lang.
Arte.
Takor. Lima.
Parang halos galit na galit po lahat ng tao sa mga contents na
Yung nagpapaliwanag siya.
Galit na galit po lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko.
ginagawa ko. Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh
Kasi ho, ang
Ayan na, ano kaya gagawin ni Kuya?
pagkain ng mga mahihirap.
pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung
Kumuha ng towel eh.
Una,
Mukhang
pagkain ng mga mahihirap.
hindi ho ako mahirap
sasakalin yata to ah.
Unang-una ho, hindi ho ako mayaman.
kainin.
Mahirap kainin.
<laughs> Sino pa?
Mahirap kainin.
<laughs> Anim.
Maraming nag-request, subukan ko daw kumain ng
Sardinas ulit.
Request, subukan ko daw kumain ng
sardinas.
Pang-anim na edit.
sardinas.
1, 2, 3, go! Ah!
1, 2, 3, go!
<laughs> Ayun. <laughs> Tagos sa pater. <laughs> Napunta ng ano, Sogo. <laughs> Napunta ng Luneta. <laughs> Nag-Naruto pa si Kuya. <laughs>